Ayan mga idol, start naman tayo ng ano, kabit ng hamba mga idol. Asintada pa lang ako dyan mga idol. Tingnan po ginagawa ko mga idol. Oh. Kabit ako dyan ng hamba mga idol. At video ko lang ay pakita ko siya paano asintada muna ako bago kabit ko yung hamba mga idol. Yan mga idol, oh. Simulan ko na yung mga idol ang gawa. Yan.
Laki ng braso mo, Anto.
Lagay na ako mga idol mga ano dyan, oh, mga mano-mano kasi mga idol ang gawa ko dyan, asinta. Halo, tapos sa buhangin, tapos winawelding ko pa yung mga idol ang ano, hamba mga idol. What's up, what's up, what's up, what's up mga idol. Pakitingin ng gawa ko mga idol kung sino man kagusto ng gawa ko. Paki-like and share na lang po, comment and alam na.
Ay, puto ka lang sa salita.
Alam na mga idol ang gagawin natin dyan. Ayan oh, nakabit ko na yung mga hamba mga idol. Panoorin nyo lang po mga idol kung paano ko gawin.
Lakas ng ulan dito. Malakas yung ulan dito.
Yan, start na ako mga idol ng kabit ng hamba mga idol. Tingnan, ayan oh, na-welding ko mga idol. Lakas ng ground yan mga idol eh.
Narinig nyo? Nakulog dito.
Ayan, ayan, nasukatan ko na mga idol dyan oh. Tingnan niyo mga idol, ginagawa ko. Para magkaroon ng aral sa ating mga kababayan kung sino man hindi marunong, para malaman yan. Nalibel pa natin yung mga idol. May gamit ako dyan, level baris hindi pa po mga idol dyan oh. Yan, what's up mga idol, pakitingin lang po, tsaka pakibisita lang po ang aking YouTube channel.
Walang problema yan.
I-like and share and subscribe po yung aking pangalan sa aking YouTube channel, Dandy Adlaon TV Vlog.
Anto, tutok mo yung camera sa'yo.
Dandy TV Vlog Adlaw ang aking ano, YouTube channel mga idol. Yan po mga idol, sana po mabisita niyo po, sa i-like and share and subscribe niyo po mga idol. At saka sa akin naman TikTok po, Boy Golden, Dandy Adlaon po. Yan mga idol, oh, gina-start ko ng ano. Mga asintada pa ako dyan mga idol.
<laughs>
All around kasi ako idol, all around. Kabit hamba, welding. Yan, kinakating ko na yung mga idol. Pakitingin lang po mga idol kung pwede na ba sa inyo yung ganyan.
Oh. Sino yung
Pasensya na po mga idol sa boses ko kasi ano, ganyan talaga tayo.
Mga tumatakbo sa likod?
Ayan o, ayan o, ayan, na-welding ko na mga idol. Nakabit ko na yung kwan dyan na mamayang hamba. Yan mga idol, salamat po sa inyo lahat, sa lahat na mag-like, share sa akin. Sana po kumalat tong aking video para marami po ang makakuan ba, makahalintulad sa aking trabaho.
Ay, tutok ko sa'yo.
Matuto ba.
Wait lang. Ayan o. Ayan.
Yan mga idol, sana po magbigay aral sa inyo to. Ako dati mga idol, trabaho ko, labor pa lang ako dati mga idol.
Anto.
Ang araw ko dati 250 pa lang, ngayon medyo malaki mga idol kasi kuwan na tayo, skilled. Tsaka ano, foreman na rin.
I am.
Medyo 50 na tayo mga idol ang aking ano, 250 ang aking sahod po. Bigay sa inyo pa rin dito. Dito kami sa may Vigan, taga Bulacan po ako.